So good day mga kasari, ayan dito na naman po tayo sa ating munting tindahan at bisibisiyan na naman po tayo. Ano na naman kaya ang ginagawa ni Inday? So ayan, busy na naman ako mga kasari dahil nililipat ko na naman po yung aking mga paninda sa aking kabilang istante. So yung mga nakaraang araw mga kasari, nilipat ko po yung aking mga dilata dun sa kabila. Dahil mga kasari nung nakaraan, kaya ko nilipat yung aking mga dilata sa kabila dahil po is pinagbahayan po siya ng langgam na itim at nangitlog po sila sa mga dilata ko. Kaya nilipat ko po doon sa kabilang istante. So ngayon, dahil wala na pong langgam na itim, nilipat ko na naman nung isang linggo doon sa kabilang istante. At ngayon naman is yung mga toyo't suka ko na nasa bote at mga mantika, yung mga tanduay ko at gin, nilagay ko naman doon sa kabilang istante. Doon sa saan ko nilagay yung aking mga dilata. Ano daw? <laughs> So busy ako dyan mga kasari dahil nga inayos ko yung aking munting tindahan dahil balak ko na naman uli mag-grocery dahil hindi ko nalalaan or hindi ko namamalayan na kahit pala napakatumal ng aking tindahan is meron at meron din pala talaga akong benta. So stress ako mga kasari and the whole week. O di ba naka-English? In the whole week kasi ang akala ko mga kasari is napakatumal ng aking tindahan at walang benta yung aking tindahan. Pero ngayon mga kasari, napagmasdan ko at pansin-pansin ko or naobserbahan ko yung aking munting tindahan sa kakaayos ko at sa kakaligpit ko na aking munting tindahan is marami na pala talagang kulang at marami na talagang wala akong benta or marami na talaga akong walang nai-display dahil mga kasari is wala nang laman yung aking tindahan. So napag-isip-isip ko na talaga palang meron akong kita kahit na napakatumal ng aking tindahan. Kung nakikita nyo mga kasari, ayan yung istante ko dyan sa baba is wala nang laman. At yung istante ko naman ng mga chichirya ko ay talagang wala na ring laman. So dalawang layer na lang siya at siguro sunod na linggo is mag-grocery ako ng aking mga chichirya. At ayan yung aking mga istante dyan. Kung nakikita nyo, marami na talagang walang laman. Lalo't lalo na yung istante ng aking mga biskwit. So masasabi ko pala talagang kahit na every whole day akong nagbabantay ng aking tindahan is nakikita ko talagang napakatumal dahil pangilan-ngilan lang yung bumibili. Siguro sa isang araw, mga tatlong tao lang ang bumibili sa akin. So nai-stress ako at hinahayaan ko na lang dahil alam ko naman kahit paano pag oras na ng aking pag-ayos ng aking tindahan is talagang nakikita kong bungi-bungi na at kalbo-kalbo na. So nag-aayos na lang muna ako mga kasari. Kanina may kamaritesan ako dyan. Kaya lang tinantanan ko na dahil alam ko sa ending utangan ako. <laughs> Dahil alam niyo naman mga marites, pag nakikita nila yung tindahan mo puno, ayan, uutangan ka nila ng padahan-dahan. Ang hindi nila alam is wala rin akong pera katulad nila at may utang din akong 5-6. Char!
Wala na po akong utang, kaya ngayon is medyo okay-okay na po yung aking tindahan. So ayan mga kasari, yung in-update ko sa inyo for today's video. Nag-aayos-ayos lang muna ako sa aking munting tindahan dahil nga ayan, marami ng kulang-kulang. At syempre, pag marami ng kulang-kulang is kailangan na nating mag-grocery at kailangan na nating punan yung anong wala sa ating munting tindahan. So yan lang mga kasari.